Magandang gabi mga kaibigan at mga kababayan at mga kapatid sa IglesiaNi Cristo. Ito po ay ang pinaka-latest uh, issue po ngayon ay patungkol po sa impeachment kay uh, President, uh, Vice President Sarah Duterte at natuloy nga mga kaibigan, natuloy nga. At ayon uh, po sa ulat at ayon po sa nabasa po natin uh, na article na maya ipapakita ko po mamaya mga kaibigan, ay itong si Sandro Marcos, ang kanyang ang anak mismo ng pang, ng pangulo natin, ang pinakaunang pumirma doon po sa uh, fourth impeachment kay uh, ikalawang pangulong uh, Pangulo Sarah Duterte. Okay? Basahin po natin, tingnan nyo. Panoorin nyo mga mahal na kaibigan. Okay, hello mga kaibigan, ito na nga po, nabasa po natin kasi nag-browse tayo ng internet at ito po mga kaibigan, nabasa natin mga kapatid, tingnan natin ha, babasahin natin. Dito yun ay report yan ni Joy uh, uh, Cantos sa Filipino Star ngayon, February six, twenty twenty-five, twelve oh one A M pa, umaga. Ayan na, nakikita nyo mga kaibigan, na, nagpalakpakan ang mga nasa plenaryo matapos pagtibayin ni House Speaker Martin Romualdez ang impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sarah Duterte na inendorso ng dalawang daan at labing limang mambabatas. Kahapon po yan mga kaibigan at mga kapatid. Ayan na. Kaya babasahin natin. Yan, Manila, Philippines, sa kaunahang pagkakataon sa kasaysayan ng bansa ay in-impeach ng Kamara si Vice President Sarah Duterte at ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, dalawang daan at labing limang kongresista ang lumagda sa fourth impeachment complaint na higit pa sa one-third na kailangang lagda ng tatlong daan at anim na mambabatas para maiakyat ang reklamo sa Senado. Kaya nabatid ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang unang pumirma, mga kaibigan, yung pinakaanak mismo ng Pangulo natin, ang pinakaunang pumirma sa impeachment complaint laban kay V P Sarah Duterte. Ayun na nga. Ah, yun sa mismo sa anak niya, there is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint having been filed by more than one-third of the membership of the House or a total of members. Pahayag nga ni Speaker Ferdinand Romualdez sa plenaryo. Yan, kabilang sa mga ground ng impeachment ay ang mga sumusunod mga kaibigan: conspiracy to assassinate the President Ferdinand Marcos Junior at yung First Lady niya na si Liza at ang Speaker na si Romualdez. Malversation din ng six hundred twelve point five million confidential fund, bribery and corruption in DepEd extrajudicial killings at yung tinatawag natin na betrayal of public trust at large scale corruption. Mga kaibigan, nakikita no, nakikita nyo naman, yun po ang pinakakaso na ipinail kay Vice President Sarah Duterte. So, nung na-file yon, ito naman ang sumunod. Itinalaga naman bilang miyembro ng prosecution na sina Representative Gerville Luistro, Romeo Acop, Rodriguez, uh, Raj Gutierrez, Joel Chua, Jel Bongalon, Loreto Acharon, Marcelino Libanan, Arnan Pang Panaligan, Isabela Maria Zamora, Lorenz Defensor, at yung si Jonathan Ken, uh, Keth Flores. Sila yung mga itinalagang miyembro ng prosecu- prosecution laban uh, para ma-impeach itong si Sara, si Vice Presidente Sarah Duterte. Yon, ayon pa dito sa ulat, ang ikaapat na impeachment, mga kaibigan, ay hiwalay pa sa tatlong naunang reklamo laban sa Vice Presidente. Hindi na didinggin, ha, mga kapatid, mga kababayan, hindi na didinggin yung tatlong reklamo dahil nahigitan ito ng ikaapat na impeachment na iniendorso ng dalawang daan at labing limang mambabatas. Mga kaibigan, so napansin nyo, sa kabila ng panawagan ng uh, Pangulo na huwag i-impeach itong si Sara na kasi hindi naman makakatulong even a single Filipino, at sa kabila rin ng uh, ng rally na ginawa po ng IglesiaNi Cristo ay natuloy pa rin po yung impeachment sa ating Vice Presidente. Ang tanong, ano kaya ang mangyayari sa Pilipinas? Ano kaya ang mangyayari, ang magiging reaksyon ng lahat ng mga supporters nitong si Sarah Duterte? O, di ba? Ano kaya ang mangyayari, di ba? Ano pa? Sabi diyan, inihain kailan? Fourth impeachment, Pebrero five lang, at ipinagtibay rin sa mismong huling araw ng session kahapon. So dahil isang daan at dalawa lang ang kailangang numero ng mga mambabatas upang ma-fast track ang proseso ng impeachment, kaya hindi na ito daraan sa deliberation ng House Committee on Justice at ididiretso na sa Senado. Ayan na mga kaibigan, ididiretso na sa Senado. Dahil dito, hawak na ng Senado ang bola para idetermina ang pagtatanggal, ang pagtatanggal sa pwesto laban kay Vice President, Vice President Sarah Duterte. Yon mga kaibigan, nabasa nyo kung ano ngayon ang ang ano ang ah ang balita patungkol sa ating Vice Presidente. At nakikita niyo dyan mga kaibigan, dyan mismo, how do you feel about this article? Nakikita niyo ha, ang angry isa lang, ang sad apat, ang surprise dalawa, at yung happy ang dami. So ibig sabihin, maraming gusto talagang patanggalin itong si, matanggal itong si Sarah Duterte, ang ating Vice President. So nagtagumpay naman.
So, wala na kaming pakialam dyan kung, kung, kung ano ang mangyari po sa inyo. O, di ba? Kasi hindi namin yan, hindi kami ng mga IglesiaNi Cristo, kami ng mga kaanib, kasama ng pamamahala namin, eh, wala po kaming pakialam dyan. Ang amin lang, naihag, naihayag yung uh, sigaw ng taong bayan, yung ginawa naming uh, peace rally, ano? Rally for peace and for unity. So, kung ano man ang magiging kalabasan, igagalang po natin ang lahat ng mga mambabatas. Ganun po tayo, ganun po tayo. Inirerespeto po natin ang, pamam, ang pamahalaan sapagkat yan po ay nakasaad, nakasaad din sa banal na kasulatan na magpasakop sa namamahala at sa pamahalaan sa gobyerno. Ika nga, ibigay ang kan ay ibigay ang kay Cesar kay Cesar at ibigay ang sa Diyos ang sa Diyos. Ganun po mga kaibigan. Okay, yun nga mga kaibigan, nabasa nyo at nakita natin at ayon nga doon sa ulat mismo, limang kaso ang pinaharap ng uh, Vice Presidente. Ang pinakauna ay yung uh, uh, marami yon, judicial uh, malversation of uh, ano yun, public fund, ano pa yon, uh, conspiracy of uh, conspiracy to assassinate the president, Liza, and si Liza ang first lady niya at yung mismo si Romualdez. At hindi lang yon, mayroon pa siya ng graft and corruption. Di ba? Ang dami. Tapos yung sa extrajudicial killings, yun. Yun ang nabanggit doon mga kaibigan. So ito naman ang nakakatakot. Ano kaya ang mangyayari mga kaibigan? Di ba? Kasi yung mga marami din itong mga supporters itong si uh, Sara, si Vice President Sarah Duterte. Ano kaya ang mangyayari sa mga uh, ayaw siyang ipatanggal? Ano? So kami naman sa panig namin ng mga uh, IglesiaNi Cristo ay wala, wala na po kaming ano diyan, wala na po kaming uh, pakialam sapagkat kami po ay nagrally kami para ipadama at isabi lang sa kanila kung ano yung pinakalayunin po namin na yung unity at yung uh, for peace tayo, ano? For peace, para po sa kapayapaan. Eh pero itong decision po ng mga mambabatas at mga kasama po natin sa pamahalaan ay igagalang po natin yon. Ganun po tayo, igagalang po natin yon. So wala, hindi hindi po natin uh, hindi po natin kinokontra sila. So kung ano mangi, kung ano man ang magiging resulta, eh igagalang natin. Eh ganoon naman tayo eh. Iginagalang natin kung ano ang ang pamahalaan. Bakit? Kasi nga tayo, mga law-abiding citizens tayo at hindi lang yon, tayo po ay talagang sumusunod sa gobyerno. Eh, utos din kasi yan ng Diyos eh, na ibigay ang kay Cesar kay Cesar at ibigay ang sa Diyos sa Diyos. So, wala, okay na po kami doon. Wala na po kaming uh, problema doon. So, kung itong mga nais talagang magpa-impeach kay Sara, itong si Castro, si De Lima, ayun, nagtagumpay nga sila. So, congratulations po sa inyo. At kung ano man po ang magiging kahinatnan ng naging uh, decision po ng naging decision po para matanggal itong si Vice President, abay, Bahala na po kayo. Oh, ano po? Basta kami ng mga IglesiaNi Cristo, sa panig namin, kung sino man po yung uh, kung sino man po yung involved doon sa lahat ng lumagda, uh, bahala na po ang pamamahala magdesisyon doon. Bahala na po. Basta kami ay susunod kami sa aming pamamahala. Ah, di ba po? Ganun lang po. So, bahala po kayo at maraming salamat po sa patuloy po na pag ano, na pag-subscribe, patuloy na pag-follow, patuloy na pag uh, patuloy po na um, pagtangkilik po sa ating uh, channel. Maraming salamat. Kung ikaw na nanonood hindi ko pa kasama, ay pakipindot mo na ng subscribe button at i-bell all mo na lang para sa susunod na balitaan po ay kasama po, kasama pa rin po namin kayo. So maraming salamat at good evening po sa inyong lahat.